Mura lang ang bag, oh. One real lang. Uy, ayan, oh. Tag one real. Mura dito sa Dragon Gift Center. Ayan, mga wallet. One real. Ay, dito. Maganda rin dito. Pang beach.
مفيش منهم ابيض على دول اقطع.
Pati, oo, magsandal lang.
Magsando ka lang, no?
Hindi na halatang tag one real. Oh, mag-model ka na. Ang ganda ng kulay.
Tapos leggings.
Leggings na lang. Mura lang.
Nag-ano ka?
Video.
Lalay?
Hindi ah.
Oh, six hundred pa isa.
Video lang. Matibay yan. Tingnan.
Tahi pa. Oh. Ang tanong, magkasya kaya to.
Uy, ang cute.
Kasya to.
كلنا بلوزة ليه؟
Ay, wala lang.
Maraming mura. Mga tsinelas, oh.
Maliit.
Ikaw?
Wala ka palang maliit yan, oh.
Maliit yan. Maliit. Sa akin, malaki na, ti. Kagaya ko na.
Oh, gusto mong malaki ito. One real. Ang, ang, ang cute naman nila.
Kagaya na.
Ito, oh. Tingnan mo, ang cute, oh. <laughs>
Madali lang magsikip to.
Tsaka mukha naman siyang matibay, oh. Pwede na yan, ah.
Malaki na sa akin.
One real. Mag, ang baba ng palit ngayon, ano?
Uy, sobra.
one forty. Three na lang, no?
Ano, one forty-three? Baka one forty-two na lang, ah.
Talaga?
Wala nga ako basket ya.
Nako. Ayan, oh.
Dito ka na lang. Mayroon pa naman iba-ibang klase eh. Oh.
Huwag ka nang maliit yung malaki. Ano mo kagaya niya.
Ang dami dito, oh. Puro tag one real lang.
Laki na to ah. Kasi nga, madali lang mag-
Ayan, oh. One real. Mga damit, tsaka mga grocery. Yung mga grocery sa baba. Pwede na, oh. One real. Dito na kayo. Mamili. Kaya napakamura. Ano, ilan? Kunin mo rin ng itim. O yung puti.
Hindi pa. Ayan, pink, maganda.
twenty-four. Size twenty-four man.
Okay na yung malaki kaysa maliit.
Ito nga. Size, hindi, size twenty-four nga to eh. Ito, ito dapat pareha. twenty-four. Hanap ako ng twenty-five.
Dito ang daming cute, oh.
Kinuha ko naman.
Walang malaking ganyan.
Meron ah.
Saan? Tag one real lang din? Tingin nga, kat saan ba?
Tingnan mo.
Yung sandal, maganda isuot yung mga...
Tingnan ko.
Saan yung pangmalaki?
Dito, mga malalaki.
Saan?
Dito na rin.
Uy, dito pala eh. Dapat yung katulad yung pangbata. Pangit man ang style.
Ayan ito pang bahay. Ayan. Malambot siya. One real lang. So, mga one, mga one forty. Ito pala, oh.
Ano
Dito, mga damit. Oh, ayan. Maganda pala ito pang pangligo. Oh, mga under. Ah, dito mga ano. Dito mga pantalon. Pantalon, one real lang. Mga t-shirt, one real lang. Oh, ayan na. Pambabae. Lahat ng items, one real. May less than one real din.
Kanina pa kayo doon sa sinusundo niyo sa akin?
Oh, di ba? Ang ganda ng kulay pang summer. Oh, maganda na.
Bagay din sa'yo.
Kaya lang, bili. Tapos marami mga, uy, parang gusto ko yan. Ang ganda naman ng tela. Mura na. Yun, five hundred baisa. So, wala pang isang daan.
Ay, mga style lang.
Eto, maganda rin.
Yung anak ko marunong na kasi mag, mag ano sa Shopee. Marunong na siya mag, mag-order.
Mag, ano? Mag-order?
Dami ng order-order. Sabi ko, huwag kang mag-order-order na.
Ano yung anak mo?
Nine?
Ah, marunong na yun.
Ang galing ah.
<laughs>
Hmm.
Magastos na.
Oo.
Ito yung mga ganitong magandang bilhin dito kasi.
Yan.
May style pa sa baba.
Oo.
Laki eh.
Sus, malas malaki nga yung kinuha mo kanina.
Hindi ah. Pareho lang.
Anong pareho mas malaki yan?
Hindi, maliit lang. May burluloy, di ba?
Oo, oh, maganda yan kay sleeveless. Hindi mainit.
Okay, bagay ba sa kanya rin?
Maputi bagay yon.
Kala ko. Oh, what are you doing?
Sino yan?
Baju. Good.
Hi. Oh, may maliit.
Maliit pala to. Maliit pala to konti ya.
Oo, oh, ayun oh. Yung maliit.
Bagay ba to sa kanya rin? Puti man siya.
Bagay ang red.
Sabagay, kahit mga
Masuot yan pag one year na. Pang ilan?
sobra wa
Wala nakalagay dyan one year?
Hindi siya stretch.
Hindi straight?
Hand dry lang pa. Hand dry lang ha, hindi pwede washing.
O di, kamay na lang.
<laughs> Oo, kasi ano. Hindi siya is okay lang to ah.
Pwede
Okay na yan sa kanya.
Ito maganda rin oh.
May red na siya.
Oh.
Walang terno eh.
Ayan mo na kay parang, parang dress.
Anuhan mo lang ng pantalon. Di ba may pantalon ka na?
Parang dress man yan. Oh, maganda my heart.
May, may nabili na ako na pantalon pala, dalawa. Ay!
Oh.
Pwede lang man to eh, ano, pampare.
Leggings ang partner dyan. Okay. Marami mga short din dito oh.
Sa akin kayo yung ano ko, ma Marte, hindi man yun magsushort.
One real lang. Ang cute, ang cute oh.
Kalamba. Oo.
No?
Meron ko siya ng ano, eh, swimsuit.
Asaan na? Naka, nakakita ka na?
Wala, ito nga eh.
Ano yun, maliit.
Nagtingin-tingin nga ako eh. Yung sexy na swimsuit ba?
Kailan yun siya mag one year?
Sa July nga. Ito oh.
Ah, oh, yung ganyan. Dapat yung sexy, yung two piece.
Kabagan na pala ang bata niya.
Hindi ah.
Ito, mga sexy. Ito pala yan, mga sexy eh.
Oo, ayan. Panligo ba yan?
Oo.
Oo.
Nasaan ang partner nito?
Ayan, yung nakakabit.
Ha?
Ayan. Oh, one real lang. Saan kanyan?
Iba yan.
Yan nga eh. Partner, oh, yung nakakabit isang ano. Ay, hindi. Ba't may pink yan?
Hindi, iba yan. Ito. Ano to sa loob?
Yan, yan lang.
Ito, ito sexy.
Oh, yan, ganyan.
Kaso ano naman? Colorful naman.
Maganda nga yan. Oh, yan. Patingin, patingin. Oo nga, ang cute. Maliit yan, oy. Yung medyo malaki.
Maliit yan. Dali lang to. Yung medyo, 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 medyo.
Ba't yung isa may pink? Ano, saan nakakabit yung pink?
Kaya nga eh. Ito lang ba yung mga
Yun, maganda rin yan. Gusto mo yan? Yung ano?
Two piece.
Two piece.
Sa gabal na. Sa gabalan mo ko nito eh.
Ano yan? Style nga yan eh.
Oh.
Maganda oh.
Wala na doon. Oh, sa anuhan. Yan lang ba?
Oh, yan. Medyo malaki. Parang maluwang naman yan, uy.
Malaki.
Mas okay nga yan.
Mas okay yun.
Kasi straight siya.
Ay, parang damit. Parang damit na. Yan, maganda.
Ha? Hindi.
Hindi.
Tali-tali. Tapos may burluloy lang siya dito.
Tali to.
Ano yan? Ah, panla may panlagay din sa ulo, oh.
Ha?
Oo.
Pang ano to?
Panglagay sa ulo.
Panlagay nga sa ulo.
Dito ba, cap niya? Oh, oh, yan, yan, yan.
Uy, maganda. Kunin mo na.
Ay, hanggang dito yan. Oh, oh.
Kasya to eh.
Terno. Kasya nga.
Walang malaking ganyan.
Bakit? Magsuot ka?
Magsuot tayo din.
Nag-video ka?
Oo.
Tingnan natin doon, Ate Arlene. Oh.
Saan? Saan ang pang, pang malaki?
Saan dito, ah? Dito pa wala. Auntie.
Kunin mo na yan. Maganda. Dapat may malaki para terno kayong dalawa.
Kaya, ay.
O, magtingin ka dun sa pangmalaki.
Ayoko mag-swimsuit. Bakit hindi ka pinagbawalan niya?
Hindi man bawal mag-video dito. Maraming leggings dito.
Dami nga short dyan eh.
Saan?
Ayan oh.
Oh, pambata, no?
Pambata. Kaso ang ginanap ko yung mga terno kasi. Oh. Melody oh. Sa'yo to name.
May nakalagay Melody.
May nakalagay Melody.
Hmm. Halika doon tayo sa pangmalaki.
Ano? Doon kaya
Saan?
mag-swimsuit ka ba?
Saan ang saan? Sa likod? Saan, Melody, dito?
Diyan sa likod.
Pangit man.
Ah,
Walang, wala yung katulad sa pambata, yung ganun style, di ba?
ewan ko baka ano.
Saan na yung isa? Wala na nga. Doon na tayo, baba tayo.
It's yellow in here. Okay yan. Maganda yan.
Ewan ko nga, hindi pa nga ako nakasubok.
Mura na nga, ano. Original kaya to?
Ewan ko. Hindi pa nga, kasi walang Palmolive sa iba na ano eh.
Hmm.
Shampoo ito at saka conditioner.
Tingnan mo, ang laki. One real lang, oh. Oh, keratin pa siya.
Tig-isa tayo. With, oh, ano man ito.
Oh, five hundred. Pwede na.
Oo na. Subukan ko.
Pero maganda yan?
Pero yung shampoo ko ay galing Pinas eh. Palmolive na aloe vera.
Ah. Uh,
Yun ang ginagamit ko. Wala man dito.
dito rin, maganda rin tong Garnier, oh.
Sa ano yan?
Mo, hindi.
Sa ano? Sa mukha?
Pang ano? Tingnan mo.
Almond milk.
Moisturizing. Live on, live in. Maganda siguro yan, oh. Walang pang, ay, ay, ito yung,
Hair cream. Ah, panglagay sa buhok.
yung panlagay sa buhok.
Pang oily.
Ay, ito pala pang scrub. Makabili nga.
Ha? Skin Doctor Body.
Pang scrub. Oo. Marami pala dito eh. Hindi kabili nga ng isa. Kaya mag-scrub tayo.
Isa tayo nito?
Mayroon na ako shampoo doon.
May shampoo ka?
Hmm.
Natama din ako magbili. Eh, meron naman ako. O chocolate na lang.
Ah. Sige. Ganito bilhin mo na lang.
Honey, ha?
Pero yung yung Dove, parang napakamura dito, no?
Yung? Anong dove na shampoo?
Dove na.